<laughs> Andiyan ka na madre. Dala kaya rin, punin mo nagsagay magsasaw.
Ah, tagapakatang na dry.
Madam naman, datay nga ubingan si tayo.
Daje, daje pa aso sa pulan da. Dito na kayo tao matal.
Ah, madam naman, datay nga ubingan surutan daw.
Hindi ka matal. Wah, jila. <laughs> Adre, amo, ape.
Ya, ka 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 kaubingan tinasawa.
Ah, narga, ape. Ape, Adre Robert, amo nang tagti ka.
Ano?
Ah, ayos, ayos. <laughs> Ayos.
Ah, adamo ni isaw,
Awa,
Ya.
amo ni isaw.
mamada kan, handa mo nga dapto dry.
Isungar ng may dajay.
Kasano ko nagamanti pa yung nagpaili.
Ah, tano amuda, pinis. <laughs> Am amuda handa mo, grama na mo diya.
Trabaho yung T V oh, gagaw.
Ya?
Trabaho yung T V oh.
Wala, automatic amin daja.
Sige, baga. Madam dyan.
Apa na daw tipo mo dakang na dre?
Na, aan, uh, one sounds na?
Ya.
One sounds na.
Aja man eh.
Ate, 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 nga, ko na, Glenn. Ate, ate, adrete nga kwa. Kagagapo na lang ta, si mampang ato nga bilis na panagbuguaw.
Panyero.
Hindi nga adrete nga kwa ma, kagapuan.
Ape, ape agkwamo lang ta ta nagsip ma.
Ah, may mo na jay pa na.
Ate, kaya kwa mo na. Video na, naka-record mo na.
Ha, may may
Kagamin nga dito ko.
Pre, abi niya ko na natin.
may palawag pa nga tata.
Wala nga pala, kung nagagwapo ka dito, Adre.
Han, ah, dati ang mga
Abi baka naman naglokal ko na naman eh. Lokal ko naman, lokal.
Sino? Ah, na lugar ate, ate, idol kita makita tayo ni Adrete nga duming, takwa, nga babaero.
Ape, Andre, kit sa pulong tuwa mo tayo Friendster ni kwa ni Jaworski. Ta i-send mo ta.
Sa langit.
Well, dahil di Adrete nga ni Aljo nga kababa na nga tuyan natin lang ang karkaret at at di tricycle na.
Ay, na
No, next year.
Sa truck nan.
Owner.
Paprika ta, paprika, paprika.
Pagbuong.
Dati ti Adrete nga Francis nga kwa.
Ya, pinagpanampanya.
Walang pagbabago, kagapang langit ti Pretty Boys. Nakita magasaba-saba uniforme man eh.
Adra, da splat na.
Nay, ada ada blow.
Ah.
Ada nangisit, ada puraw.
Oh, pakialam kami na yung pamilya na.
Oh, nay kita ma. Nay, nay.
Dalaban mi ko na.
Dalaban may.
Dandal tayo.
Ay. Ngandi.
Ah, dapat aglo ko na, aglo.
Ati pala ti nadrete nga galing mo, te walang kupas. Ori la lumilito mi nati kagwapo na. <laughs>
Naglawa, Jake. Naglawa, Jake.
Ren ni uncle tayo nga kusinay.
Kalbo pa lang.
Ah, bungus-bungus tibok na.
Tubo pa lang.
Ma ma malaglagip na kano tayo Jesse Lerodad ko na.
Wa.
<laughs>
Libertad.
Wa, malaglag na di liber tayo silirita di day. Wa, na ah, na.
Di nakaalam, ko na, di nakaalam.
Ijay tinakalaam kini ko ni kuma ni kumara.
Eplate.